Okay, dito tayo sa porch mga kamukil. Ito yung magiging tindahan nila ma'am dito. So yung tratrabahuin ko dito, yung sara dyan, tapos yung screen dito. No? So tinitingnan ko mga kamukil yung mga sa akin na lang talaga na trabaho. O ako na yung magtratrabaho dito mga kamukil, yung matitira dito, ako na yung magtrabaho. Yung mga kasama natin, malilipat naman sa ibang trabaho. And then painters, yung pinakamaiiwan dito. Ito na yung forma. Ito mga kamukil, naliha na to, yung kulang. Primer na lang. Yan, papunta doon sa porch. Yun yung pinaka main gate natin, sliding gate yung ating gamit. While meron na namang pinatira si sir dito, yung papa ng may-ari para sa tindahan nila. Ito yung shelves, no? Binanata ng kapatid ko. So sila na yung nagkontrata nito. Yan. Tapos, pasok tayo dito sa pinakasala. Yung ating pintuan mga kamukil is nakabit na natin. Ah. Ang kulang dito mga kamukil, maglalagay pa ako ng handle dito na tubular. Abangan nyo rin mga kamukil. Yung tubular na yon, yun yung magdadala ng ganda sa pintuan na to. Yan o. Mula doon, papunta doon, yung aking handle na ilalagay. Yung hawakan niya. Hindi hahawak dito yung papasok mga kamukil, dito sa handle na to. Okay, pasok tayo. So, mapapansin nyo yung gap niya mga kamukil sa ating pintuan. Yan. 0-0 yan. Kahit na langgam, yuyuko kapag papasok. So, yung ating kulay mga kamukil, light gray. Kami yung nagtimpla nito. Yan. O, sinisilip ko mga kamukil na papansin nyo, may bagong plastering dito. Pero naka first coating na tayo sa final kulay, no? Nasa retouching na tayo. Tinitingnan ko yung mga bumubukol-bukol, yung mga pangit tingnan mga kamukil, nakaka-disattract sa mata kung titingnan, papasok yung tao. So yun yung pinaparetouch ko. Okay, ito mga kamukil, napapansin nyo, may palitadang bago. Hindi kasi maganda yung pagkayari ni Master Lando itong poste na to, kaya pinabago ko. O, pinatuwid ko talaga, tuwid na tuwid. So ito bukas, hindi ko muna papa-skim kutan. Siguro sa mga Martes na siya skim kutan kasi papalitawin pa natin yung mga cracking tulad nito, yung mga hairlines cracking. Okay. So yung mga lights niya, okay na. Right. So dito sa kwarto, sa baba, sa ground floor, ito na yung forma niya, yung pintuan niya, okay na rin. Nakabit na rin to. At nalagyan na natin ng mga doorknobs. Ayan o. O, yung distansya sa flooring, 0-0 din. Sa idol yung bumanat dito, Dol. Shout out do. Yan. Okay. Pasukin natin yung room ng parents nila ma'am. Shout out kay Ma'am Glaiza, Sir Aaron, shout out kay Ma'am Lovely, shout out sa inyo sir. Saka sa kay Sir John John, ayan, shout out sir. Ito na. Yung kulang dito center light. So may pera na akong hawak dito mga kamukil. Ibibili ko to bukas ng mga ilaw. So gaganda na to, no. Oh, pero may ilaw na dito sa kwarto na to mga kamukil ito. Ayan, strip light yung gamit natin na one color lang siya. Yan, no. Daylight yung gusto nila, maliwanag, no. So yung ipa-partner natin dito, hahanap ako ng ano mga kamukil, medyo Partner sa delight na to. Okay, yung kulay niya, ganyan na talaga siya mga kamukil. Light gray yung banat natin, medyo dark gray sa mga cove natin. Tapos, plain white tayo sa ceiling. Lahat ng ceiling plain white yung pinapabanat ko na semi-gloss lang yung binanat natin na kulay dito. Bibihira pa akong gumamit ng ano, ng gloss talaga, glossy. Yung ating hagdanan mga kamukil, ito na yung forma niya. Hindi ko pa to na trabaho. So, may wood planks na tayo nabili nito. And then yung ilaw niya, nakabitan ko na rin, center light. So, ito yung nilagay ko mga kamukil. Ayan, no? Kasi dapat ito mga kamukil, nasa wall lamp siya malalagay. Nasa walling dun sa second floor. So, in-advise ko kay ma'am, bibili ako ng bagong wall lamp na maganda yung design para pang wall talaga. So, dito ko siya kinabit mga kamukil, spotlight, no? Ang tawag nito. Pasindihin natin. Ayan. Maliwanag na siya dyan, no? So, dalawa to. Titingnan ko pa yung isa kung saan ko siya ilalagay, no? Basta dun sa second floor, wall lamp yung ibabanat natin na napakaganda yung disenyo na pipili ko. Pero mura lang siya mga kamukil. O, ito na yung forma niya. So, gray, light gray, lahat dito sa ground floor makikita nyo. Okay. Tapos yung ating toilet, ito na. Bibilhan ko din to ng ilaw bukas para pag video natin dito maliwanag na. Ito na, linis na lang yung kulang dito mga kamukil. Almost done na talaga to dito, no? Linis at saka pagbabatak, although na umpisa na yung pagbabatak ng nansag. So, yung kulang niyang skim coat na lang, nakapaglagay na din tayo ng fiber. Yan, o mist tape na tinatawag. Okay, yung ating lanay, ito na yung update. Yan. So, center light na lang din. Mayroon na itong center light mga kamukil. Ikakabit ko na lang to kapag ma-finish to sa pagkulay. Right? Yung ating crack tiles, ito yung aming trademark sa trabaho. Bawat trabaho namin, mag-a-apply ako ng crack tiles na may design sa gitna, no? Ito yung pinaka-trademark ng Tropang Mongkil. Yung pagta-tiles dito sa laundry area mga kamukil, dalawa yung bit-bit nitong area na to, laundry area at saka mayroon ding countertop dito. Ayan na. So yung countertop natin, papunta doon, ayan oh. So yung countertop natin, na-tiles na rin to. Ito yung tiles niya. So yung kulang dito, yung pasya niya, yung siding dito sa gilid, ito, yung mga dito. So ito na lang yung kulang. So sa Lunes mayayari na to, matatapos na to. And then yung ating storage room. Ito yung pinaka forma niya. Crack tiles din, no? Yung mga hindi na magamit na mga tiles, patapon na lang sana ng mga tiles, ginawa naming magagamit pa. So imagine niyo dito mga kamukil, dahil sa tiles, na-save natin yung, dahil sa crack tiles na diskarte namin, na-save natin yung almost 2,000, no? Yung gagastusin sana ng tiles dito, 2,000 to 3,000 yung gagastusin ng tiles. So sa pamamagitan ng crack tiles na palaging trademark namin sa trabaho, na-save natin. Oh, ayan na yung forma niya. So konti na lang, no? Konti na lang tayo dito sa Tigato project, mayayari na to. So yung pinakamataas ko na bigay sa painters na maiiwan dito, 1 week, no? Start Monday. 1 week and 3 days yung bigay ko sa kanila na araw na matatapos. So kaya naman daw nila mga kamukil, no? Sabi ng ating lead painter, kaya daw nila na tapusin ito 1 week in 3 days. Right, yan na. May iwan kasi dito mga kamukil, pintor na lang talaga. Dahil halos-halos lahat ng mga trabaho ng electrical, ng mga mason natin, tile setter, tapos-tapos na lahat. So yan po yung ating update dito sa ground floor. Sa second floor kasi mga kamukil, almost done na doon. O hindi tayo aakyat doon kasi walang ilaw, madilim pa doon. Bukas makakabili ako ng ilaw. Malamang yung video natin, mula na naman tayo sa second floor pababa, no? O, yun yung ating papaabot na video sa inyo. So yan lang mga kamukil, no? Yung ating update. So abangan nyo yung pag-turnover natin dito sa project na to. Unti-unti na siyang gumanda mga kamukil. Ayan, no? Paganda na siya ng paganda. So sa next week makikita nyo na itong mga pintuan natin na naka varnish na to, no? Kasali na yung ating wood planks. Sa wood planks mga kamukil, ako kasi yung magtratrabaho kasi yung iba nating mga kasama, ma-assign ko din sa ibang project. Ito yung wood planks na nabili natin, 2 by 12 by 3 feet. Ito mga kamukil. Ibig sabihin, dos yung kapal niya, 12 inches yung lapad. So kung sa centimeter tayo, convert tayo sa centimeter, 5 cm yung kapal, 30 cm yung lapad, tapos 90 cm yung taas niya. Yan yung magiging wood planks natin. Dito natin ilalagay yan sa hagdanan na to. Dito natin malalagay. So sa mga gustong bumili ng wood planks na literal na kahoy talaga, kasi sa City Hardware kayo maghanap o saan man kayo maghanap, wala kayong makikita nito. Hirap humanap ng supplier nito. Kaya PM is the key mga kamukil, no, sa gustong mag-order ng ganito. I-PM nyo ako para matulungan ko kayo at nang sa ganon, mas lalo pang gaganda yung outcome ng inyong bahay. Okay? PM is the key mga kamukil. Sa wood planks kasi, hindi lang iisang klase ng kahoy mapipili natin. Kung gusto nyong mas mamahalin talaga, hardwood talaga siya, meron na hindi siya bababa ng 1,000 plus, no? Yung isang piraso. Ang presyo nito mga kamukil magdidepende po sa taas na magbabase, no? So yung lapad, kapag mga steps kasi nasa standard tayo palagi, 30 cm yung lapad, no? Yung kapal naman niya, standard naman yan, 2 inches lagi. So yung taas lang, no? Kung halimbawa 1 meter yung hagdanan nyo, yung opening ng hagdanan nyo, so mas mahal yun. Ito kasi 90 cm lang opening namin dito mga kamukil, kasi yun lang yung nailagay sa plano. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat.